Yan, ito yung sotanghon famous. Daming kumakain guys. Oh. Ayan oh.
Pinatanggal mo yung anting-anting ko rito, dyan.
Oh.
Tanggal mo.
Ayan. Ito si kuya nagsasandok. Ayan oh. Ang dami nila. Daming kumakain dito guys. Ayan oh. Ito yung nasa loob. Ah. Ayan. Ayan. May kalamay din sila guys oh. Ayan oh. Hmm. Ayan, lalagyan ni kuya ng sabaw. Ayan, sixty pesos lang yan isang order guys.
Nay!
May itlog na siya.
Nay! Nay!
Ayan.
Asa lang ako ito, gisado?
Ayan yung kakanin nila guys. Oh. Ayan. Ayan.
Dati wala yan eh.
Ah, ayan. Ito ah. Ayan, famous sotanghon. Dito sa Anto, sa Carriedo, Quiapo. Ayan. Ito si Kuya, oh. Nilalagyan niya ng itlog. Ayan.
Sa likod ng Quiapo.
Sige po. Thank you. Thank Ayan guys, ito yung sixty pesos. Ang sarap. Mm. Sotanghon siya na may ano, itlog. Masarap siya guys. Masarap siya. Ayan yung mapagkain nila guys, oh. Ayan. Ayan. Ito yung famous. Ayan. Dami kumakain guys, oh. Ayan, oh. Ah, sixty. Ito yung mga order nila. Ayan. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan. Thank you guys. Bye-bye.